Sir Romeo, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Mabaho pong piggery. Ito po ay naireklamo niyo na po sa inyong barangay.
Opo.
Pero wala hong nagawa ang barangay.
Opo.
Nalaman niyo ho ba kung may permit o wala?
Wala nga po eh, hanggang ngayon po eh. Kum-
Ilang peraso bang mga baboy?
Baka one hundred plus po eh.
Okay, so commercial na yan.
Opo.
Kasi kung mga dalawa, tatlo, pwede pa sabihin backyard, hanggang lima. Pero kung umabot na ng isandaan, hindi na. Mayor Russell Plato, Mayor Santa Maria, Bulacan.
Yes po.
Mayor, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Mayor, ito pong John Boo Piggery Farm, wala ho permit ata ito sa barangay at uh, maging po sa, sa Menro at sa inyo po ata, hindi nyo rin po nabigyan ata ng permit sa B P L O, tama ho ba?
Yes po. Apo, eh, papacheck ko po muna kasi hindi ko po alam tong reklamo ni Mister
Wala, wala po pala. Ito, na- na-check na po ng mga staff, wala pong permit at ito ho'y perwisyo dahil napakabaho at uh, dami na ho nagreklamo.
Opo. Opo. Saan lugar po ito?
Sa may ano po sir, sa Sitio San Jose, Barangay Patag.
San Jose Patag.
Opo.
Papuntahin niyo po ngayon sa amin yung complainant.
Okay.
Ngayon sa munisipyo, hanapin po si Attorney Reslin Yambao.
Okay. Okay.
Tapos mapapatawag namin yung aming Menro officer, si uh, Doctor Romel Enriquez.
Opo. Opo, sir.
Tapos po, ayun, maghaharap para po sila doon.
Okay.
Usapan po yan.
At kapag napatunayan na wala nga po permit at talaga mabaho, ano pong mangyari?
Eh, dapat po isara yan pag walang permit.
Ayun. Sandali lang po, sir. Ito na po, sir, si Doctor Romel Enriquez para hindi na ho kayo mahirapan pahanapin siya. Doctor Enriquez.
Ah, sige po.
Ah, magandang hapon po.
Opo. Sir, Doc, si Mayor po sa kabilang linya. Sabi po ni uh, Mayor, ipapatawag na po kayo yung complainant para inspeksyonin po itong uh, piggery na John Boo Piggery at wala naman po itong permit para sa inyo, maging sa B P L O, maging sa barangay. Sige po.
Ngayon po, ito pong case na to, na-refer na po ito sa regional office, pinagsasubmit po ng depopulation schedule itong ating si John Boo Farm. At kaya po siya hindi nabigyan ng business permit is dahil sa recommendation po natin na foreclosure siya.
Opo.
Dahil wala po siyang environmental compliance certificate.
Opo.
Nag-meeting na po kami ng barangay, ng complainant at yung ikino-complain at maging yung pong piggery, tama po yung sabi ng complainant, may isandaang baboy po doon.
Opo. Okay, so bakit hindi pa rin ho siya mapasara, sir? Opo, sir.
Yung isandaang baboy po na yon, para po maipasara, kailangan po isubmit nila yung depopulation schedule na tinatawag namin sa E M B, na kung saan isasubmit nila kung paano ho lahat ng hayop na yun ay i-dispose. Kasi po, hindi naman po natin mai-dispose ng isang iglap po yung ganong kadaming baboy. Ano po? Aha.
Sir, kung gugustuhin niyo po, pwede kasi the mere fact na wala silang B P L O, kayo ho'y may, karap, may kapangyarihan without even going to uh, D N R, Menro, eh, yung mayor's office lang po, B P L O po, pag wala, pwede na humasara dito sa Manila. Ganun nung kabilis yung B P L O rito. Mayor.
Yes po, yes po.
Opo. So ano pong desisyon niyo, Mayor? Kung kayo po ang masusunod po, Mayor, paano niyo po mabibigyan ng solusyon itong problema?
Hindi ka, kaya, kaya, Yun nga po, hintayin natin ah, kahit po bukas ng umaga, pag-usapan namin ni Doctor Romel yan, papuntahin nyo na din po yung complainant para magharap-harap na po kami.
Sige po. Sige po. Diyan na lang po sa inyong tanggapan, Mayor. Ano po, sir?
Opo, opo, mga eight o'clock po, no? Yes po.
Sobrang thank you po, Mayor. Mabuhay kayo, Mayor.
Wala pong problema, wala pong problema.
God bless po. Thank you po, Mayor.
Sige.
So, Sir Romeo, maganda ito. Usap-usap kayo, aayusin niyo ito.
Opo, salamat.
Masasarap po ito. Okay? Salamat po, sir, sa pagpunta.
Maraming salamat, sir.
Magandang hapon po, sir.
Kasi po eh, matagal na ako naghahanap buhay. Hindi naman po ako nakakaperwisyo sa eskwelahan.
Yung pong pinagtayuan nyo ng piggery, hindi po siya nakaakma para po tayuan ng piggery.
Hindi po. nineteen seventy-eight pa po, nag, nag, nag-ano po kami.
Tama po. Wala po kayong zoning, clearance, wala po kayong building permit.
Sir Raffy, salamat ng maraming marami at madaling na aksyonan ang problemang inilapit namin sa inyo. Maraming salamat po, Idol. <laughs>